Okay mga boss, welcome back. At ito, titingnan natin yung binigay sa atin na board. Actually, puro generic to na ano na amplifier o kumbaga recopy ng Concert five oh two. Alam, alam naman natin mga boss na dahil sa kasikatan ng five oh two, isa sa pinakamaraming uh, user o pinakamaraming gumagamit na amplifier ay yung five oh two. Uh, maraming ginagamit na tao. Ah, ginagamit, ano ba, <laughs> hindi ko ma-compose yung isa sa pinakamaraming o paboritong bilhin o paboritong gamitin ng tao o pinakamabiling amplifier ay Concert five oh two. Kaya nagkaroon ng maraming ano yan, na mga recopy o anong tawag nila dyan, uh, generic o kung ano man tawag nila sa ganyan eh. Basta yung hindi talaga yung legit, kumbaga yung kinopya lang, ginaya, pinirata, parang ganon mga boss. So ito yun, pare-parehos yan, hindi yan po generic. Ito medyo hawig lang kasi tingnan nyo, kulay brown din yung board. Kasi karamihan sa mga legit na five oh two, kulay brown ang board. Kung tutuusin, ito yung pinakamalapit. Pinakamalapit sa model o sa kopya ng five oh two. Halos parehos na parehos dito sa design ng board, sa kulay. Ang kaibahan lang mga boss kasi yung legit na five oh two, yung mga nauna talaga, pahiga yung heatsink. Ito nakatayo na. So kung mapapansin natin sa mga ginagawa natin mga dating five oh two, pahiga yung ano, pahiga yung transistor dito, nakatayo na at mas maiksi itong board na to. Pero maganda to kasi mas maiksi, mas ano, uh, pwede siyang gamitin. Tapos ang mapapansin nyo pa dito sa kaibahan niya itong transist, uh, itong sa surround center. Sa surround center naman sa mga legit na five oh two, ano yan, uh, katulad pa rin yan, nakaharap dito pero usog dito, tapos iba yung heatsink na gamit. Yan mga boss. So overall, halos same na same siya. Ang kaibahan lang itong fuse, kasi yung fuse naman niya sa legit na five oh two andito. Sa kanya naman dito sa may terminal ng A C input, ayan. Yan, capacitor halos parehas naman, relay, design dito sa ano, parehas yan. Uh, isa tong ano pinakamalapit na recopy ng five oh two, mas maiksi nga lang. Tsaka yung board niya medyo manipis yung ano, hinang. Yan. So maraming klase mga boss yung ano, iba't ibang klase ng recopy ng five oh two o pirata, katulad nitong isa oh. Pinirata din to sa five oh two. Ang kay ang ano naman ito, patayo pa rin. Patayo yung heatsink, pero mapapansin nyo mas manipis na o mas mababa ng heatsink. Mas mas disente pa dito sa isa kasi makapal-kapal pa yung heatsink niyan. Kung susumahin nyo, may gap siya na ano, itapat natin dyan oh.
Tingnan nyo, oh. Mas maiksi na siya ngayon. Itong medyo ano. Tapos, yung relay naman niya, yung design parang sa Sakura na A B five oh two three U S or five oh two three, five oh two four, dalawa. Dalawa para sa selector. Pero mas maganda to na version kung tutuusin, mga boss. Tapos, yung ginagamit niya na, tra-, na driver transistor maliliit. Ah, D six six nine at saka, ah, six four nine. Yan, six four nine yan. Ayan, oh. So sa original, ang nakalagay doon ay C twenty seventy-three at saka A nine four zero. So mga transistor naman, halos same din sila ng gamit katulad nitong isa. Yan. Dito naman, ganun din. O, tingnan mo. So sa legit, dito nakalagay yung ano, after diode na at saka capacitor yung fuse. Dito naman nasa in, nasa A C input yung fuse, uh, yan, dalawa. Bago mag-diode. So, so overall, iba, wala, uh, halos same naman dito, same din naman yung ano. Uh, yan, isa sa mga kopya o ano, uh, generic o kung ano man tawag nila dyan. Itong pinakamalala <laughs> sa ano, sa version ng kopya. Although tama yung ano niya, tama yung ano niya, yung style niya pahiga. Pahiga mga boss. Kaya lang sobrang liit ng heatsink niya. Tapos kung mapapansin nyo dito, yung transistor na yan, yan. Yan. Ang gumagana lang dito mga boss na transistor ay itong dalawa. Ito lang yung legit. Ito plastic to. Wala pong laman to. Kumbaga design lang yan. Yan. Tapos mapapansin nyo din sa capacitor niya, mas maliit na ngayon, six thousand eight hundred ang gamit. Pinaliit na. Overall yung design dito, okay. Yan. Dito, iba na yung I C niya na gamit sa surround center, burado pa oh, para hindi makopya. Yan, iba na rin yung design. Iba na rin yung I C. Aba, medyo tumama siya dito kasi sa legit na five oh two, yung fuse andito. Uh, bago mag, uh, pagkatapos ng capacitor at diode. Hindi katulad sa dalawa na bago mag ano. Pero maliit yung heatsink niya. Mas manipis pa ata ito. Sukatin nga natin. Yan. Ito na ata mga boss yung lumabas na ano eh, sa tansya ko. Ito na yung mga five oh two na tig two five lang sa tansya ko na lumabas sa market. Kasi di ba, pag pumunta ka ng Raon, marami ka rin mabibiling five oh two na ano, iba-iba yung price. May mura hanggang sa two five. Ah, doon sa may ano, doon sa may, saan nga ba to? Dito sa ano, dito sa may malapit sa Plaza Miranda, mayroong tagong bilihan dyan na pwede ka mag-wholesale ng ganitong amplifier, yung mga ano, hanggang two thousand three hundred ata.
Pag bumili ka ng maramihan, depende, may ano, last pri-, may last price pa to eh. Hindi lang ako kumuha kasi nagtanong lang ako kung magkano wholesale ng ganito na mga five oh two na doon din ata kumukuha yung iba. So ganito po yung ano niya, dalawang transistor lang talaga yan. Tingnan nga natin yung likod. Kung mapapansin nyo, hindi siya nakakunik, oh. Putol. Dapat yan, papunta yan dito. Tapos ito dapat dito. Yan, yan, papunta sana yan dyan, oh. Yan, pack. Tapos ito naman, dapat dito yan nakahinang. Yan, nakakunik yan dito sila. Putol din, oh. Tingnan, putol, oh. Putol, yan, putol. Oh, putol. Yan, putol. Yan yung mga generic na <laughs> five oh two. Diba mga boss? Kitang-kita yung ano. Pero may generic din na medyo nahawig na hawig talaga dito. Pero so far, yung mga namirata, ang pinakamalapit sa katotohanan, ito ata. Itong board na to. Pero meron pang ibang klase dyan. Yung katulad naman sa ginawa nating ano eh. Uh, Sakura A B five oh two three U B na maliit na yung heatsink. Meron din five oh two na gano'n ang style. Kung hindi five oh two, eight oh two yung tatak mga boss. Yan. So marami, iba-iba presyo niyan. Mayroong two five, three thousand. May ano, ito sa tansya ko, ito yung two five na binibenta sa binibenta sa market sa tansya ko. Ito siguro mga three thousand mahigit yan, itong dalawang to. Yan mga boss, ah, yan lang yung topic natin ngayon. Mga generic na board ng five oh two.